Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, natapos po ang aming 10 araw ng paglalakbay dito sa Kaharian ng Saudi Arabia, ang Arangkada Pilipino Partylist Umrah Team. Alhamdulillah, 10 araw na punong-puno ng pananampalataya, gayon din kapatiran, at napakilala natin ang adhikain at adbokasiya ng ating Arangkada Pilipino Partylist. Nagpunta po kami sa Makkah para magsagawa ng Umrah at nagpunta rin kami sa Madina para bisitahin ang mga banal na lugar ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos nito ay lumibot na kami sa ilang lugar sa kaharian, kabilang ang Madina, Jeddah, kabilang na rin dito ang pinakamahalaga, ang Riyadh, ang capital ng Saudi Arabia na nakasalamuha namin ang napakaraming mga kababayan nating Pilipino. Alhamdulillah. So, nagpapasalamat kami, unang-una kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangalawa, sa lahat ng sumuporta para masakatuparan ang rehla na ito, ang paglalakbay nito. Of course, sa buong team ng Arangkada Team Umrah, insha Allah po ay bigyan ng tawfik ni Allah to at insha Allah nawa ay bigyan tayo ng pagkakataon na makapagsilbi pa sa ating mga kapatid na Muslim at sa buong bayan natin pangkalahatan. So maraming salamat, Isa Javier po para sa Arangkada Pilipino Partylist.
Arangkada Pilipino Partylist.